Habang tumatagal ay mas marami ang taong nagiging interesado sa patuloy na discovery at pagtuklas ng iba-ibang hindi pangkaraniwang bagay. Lalo na ang mga archaeologists na kahit mahirap mang tuklasin ay pipilitin nilang malaman para ma-share din sa karamihan at maipakita sa mga tao. Tulad ng ilang fossils na nadiskubre ng mga taong ito na ating mapapanood. Talaga namang nakakabilib dahil kahit sobrang tagal na ay nagawa pa rin nila itong mahanap. Giant Prehistoric Turtle. Well, isa na ang mga pagong sa karagatan na gustuhing makita ng marami. Gayong bibihira din silang maaktuhan. E ano pa kaya kung yung sinaunang pagong na malalaki at napaka-rare, tulad ng fossil na ito na nadiskubre sa isang coal mine noong two thousand five. Ang fossil ay tinatayang sixty million years ago na mula nang nanirahan ito sa Earth. Unang natagpuan ang bungo na merong sukat na nine inches and a half. At nasundan ito ng shell na may haba na five feet and seven inches o mahigit isa't kalahating metro. Kinagulat nga nila ito dahil para sa karaniwang freshwater turtle ay napakalaki ng isang ito. Kaya napatunayan nilang may nabuhay din talaga na ganito noong unang panahon. Sinasabi pa nga ng mga scientists na hindi lamang mga maliliit na hayop ang kinakain nila dahil maaari din daw na pati mga buhaya ay hinuhuli nito. Colossal Sea Monster. Kamakailan lang ay natagpuan ng mga archaeologists sa Jurassic Coast of Dorset, United Kingdom ang isang malaking fossil ng sinaunang nilalang. Ito ay isang uri ng marine reptile na naghari din sa karagatan one hundred fifty million years ang lumipas. Ang fossil ay isang uri ng pliosaur at kinatatakutan ng maraming nilalang sa dagat. Mula ibabaw ay makikitang malaki ang bungo nito na kayang-kayang lumunok ng isang buong tao. Pero hindi ito isang buong natuklasan dahil unang nakita ay ang mga pangil nito at nasundan niya ng bungo na bumuo sa askal ng pliosaur. Hindi naman sobrang laki ang kabuuang sukat ng reptile na ito dahil may haba lang naman silang hanggang twelve meters. Kaya isa ang lahi nila na nag-dominate sa karagatan at matagal ding nangibabaw sa mga laman dagat. Snake with four leg. Noon pa man ay meron na ding parang ahas na merong paa, yung katulad ng legless lizard. Tulad ng nadiskubre ng mga archaeologists na ito, meron itong mahabang katawan na maikli ang buntot at mga paa nito. Ngunit walang masyadong detalye. Kaya itinataya ng mga researcher na maaari raw na nabuhay ito one hundred thirty million years ago mula Brazil. At may nagsasabi pang maladragon ang nilalang na ito, kung meron nga na nag-exist noong unang panahon. Yun nga lang, mas maliit sila.
Pero dahil hindi pa nga tukoy kung anong klaseng nilalang ito, hanggang ngayon ay nananatili pa rin itong misteryo. Tail inside the amber. Hindi pa rin nila matukoy kung buntot nga ba ng kung anong hayop ito. Nang pag-aralan ay maaaring ito raw ay noon pang Cretaceous period at na-preserve lamang sa isang amber dahil sa sobrang tagal na ng panahon. Kaya masasabing hindi ito pangkaraniwan ay dahil ang buntot nila ay may maliliit na feather sa dulo. Sa sobrang nga ring malikhain ng pag-iisip ng marami ay nakagawa sila ng three D art. Maaaring ganito raw ang itsura ng pinagmula ng buntot nito. Isang dinosaur na parang ibon ang dating. Mummified Young Woolly Mammoth. Ilang gold miner mula sa Canada ang nakadiscover ng mummified na baby woolly mammoth kasabay ng pagkatunaw ng mga yelo. Kung ikukumpara ang isang ito sa mga nauna, ay malaki ang pagkakaiba dahil may mga balat at buhok pa rin ito at buo pa ng kanilang alamin ay maaaring panahon pa ito ng Ice Age, thirty thousand years ago ang nakakalipas. Dahil nga sa sobrang lamig ng pagtabo ng nyebe ay na-preserve lamang ito at hindi na nabulok. Kaya naman mabilis silang kumilos na ito ay kunin. Dahil sa oras na ma-expose pa ito ng mas matagal ay maaaring mawala ang pagka-preserve nito at may posibilidad pang malusaw. Isa pa, ayon sa teorya ng mga eksperto, ilang buwan pa lang ito na nabubuhay ay maaaring isang trahedya ang nangyari sa kanya kaya siya namatay. two thousand mummified goats. Ito ay talaga namang nakakagulat. Hindi katulad ng paisa-isang mummified na natatagpuan. Sobrang dami naman ng nadiskubre nila na mula sa Egypt. Isang team mula sa New York University ang sinadya talaga ang Egypt upang kanilang malaman kung gaano nga ba kadami ang mga bungo na ito. Ngunit nang malaman nila ay umabot ng mahigit dalawang libo. Maaaring ito ay aabot na rin ng nasa four thousand years ago na. Hindi rin nila masabi ang istorya sa likod nito. Kung sasabihin naman ng iba na mula ito sa mga magkakatay noong unang panahon, ay maaaring hindi. Dahil kung ikaw mismo ay mapapaisip na bakit nga ba hanay-hanay ito na para bang ginamit sa kanilang ritual. Well, kaya hanggang ngayon nananatili pa rin itong misteryo. Ancient Skeleton in Pompeii. Nang dahil sa pagbabaka sakali na paghuhukay sa ruin ng Pompeii, ay natagpuan nila ang dalawang skeleton ng tao na magkatabi sa hagdanan. Ayon pa sa pagsusuri ng mga eksperto, ay may edad na nasa thirty to forty years old ang isa sa mga skeleton na maaaring mayamang tao, at ang isa naman ay nasa edad na eighteen to twenty-five years old at maaaring ito ay ang kanyang servant na kasamang nasawi ng isang skeleton. Napagtunto nila ito dahil sa kasuotan nilang maituturing na pangmayaman noong unang panahon.
Ang lugar ay lumubog sa lupa at lava dahil sa pagsabog ng malakas ng isang bulkan na tinatawag nilang Vesuvius noong seventy-nine A D, kaya natabunan ng makakapal na abo ang napakaraming bagay, gusali at kasama ng mga tao, kabilang na nga ang dalawang skeleton sa pangyayari. Pero hanggang ngayon ay tuloy pa rin ang paghuhukay ng kanilang madidiskubre mula dito. Oldest Homo sapiens. Ayon sa mga analysis, ito na ang isa sa pinakamatandang Homo sapiens fossil na nadiskubre dahil tinatayang nasa three hundred fifteen thousand years na ang mga remain na ito. Nadiskubre ito sa mabundok na bahagi ng Moroccan Desert. Hindi lang isang bungo ang natagpuan nila dahil kabilang ang mga buto sa buong katawan ay nasa limang individual ang mga kalansay. Kasama din ito ang mga ancient tools na ginamit nila tulad ng batong sibat, batong palakol, batong pamukpok, at iba pang gamit ng mga sinaunang tao. Ito ay natagpuan sa dulo ng Afrika at may layo na libu-libong milya mula Ethiopia, kung saan naman ay natagpuan din ang ilan pang fossils ng mga sinaunang tao na inakala nila ay pinakamatanda na noon. Pero hindi pala, dahil ito pala ang pinakamatanda. Kaya yan lang muna ang mga topic natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na ito. Pag-usapan na yan.